Hey, shout out sa inyong lahat dyan.
Sayang eh.
Ako karon. Guys, sige mga tano ang
Yuhu! Hi, ma'am. Si pangalan mo, ma'am? Si pangalan mo?
Nancy.
Fran, ha? Nancy? Binay? Ma'am, salamat kayo, ma'am. Thank you. Si pangalan mo, ma'am? Pangalan? Rosila?
Narcela.
Ha? Norshela? Thank you lang, shout out kay Ma'am Norshela dire sa pharmacy sa Julian Pharmacy, no? Julian Pharmacy.
Alright, I'm back mga mix. So isang napakainit na tanghali. So oras natin no, 1:02. So natakaroon din sa Alabel Poblacion dire mismo sa pharmacy. Kay palita og take it, take it. Shoutout pala sa ating mga viewers and subscribers no, sa ating mga minamahal OFW, sa ating ano, mga masisipag na mga drivers, especially sa mga ano ba, sa mga amigo na to na mga sikad driver. So shoutout kay ano, kay John Vlog at saka kay Kuya na yung kapitbahay nila no. So walang tanghali. Ayun mga kamix no, so grabeng init. Ma'am? Wala, wala gid ma'am. Wala po ma'am. Ipadala ra mo na sa kuha god. Alright mga kamix no, so natakaroon din sa pharmacy. Ah, di ba? Yahoo! Hi ma'am. Si pangalan ma'am? Si pangalan mo?
Nancy.
Fran, ha? Nancy? Binay? <laughs> May kalo shoutout kay Ma'am Nancy. Dili Binay ha, Nancy. Diri sa mismo nga store tapad sa ano, sa pharmacy. Kay ano, kay Julian Pharmacy. Alright no. So shoutout, shoutout, shoutout. Ma'am, salamat kayo ma'am. Thank you. Si pangalan mo, ma'am, pangalan? Rosila?
Narcela.
Ha? Norshela? May lang shoutout kay Ma'am Norshela dire sa pharmacy sa Julian Pharmacy no? Julian Pharmacy. Alright, so salamat naman. Thank you. Alright mga kamix, so nakabili na tayo ito. Grabing init! Woo! Meron na karon sa Alabel ha. So mura gutom na ta. So kaon sa ta mga kamix.
So, amigo mga driver diri sa Sikat mga kamix, nasa na ito. So, nakaroon sa Alabel Poblacion sa mismo nga public market. So, kaon sa tayo, gutom kayo, di makaya. So, one rice ra, kaya naman tayo balon. <laughs> Ano ba, kanang, kumbaga, ano lang ni siya. Apanagana lang tong balon na to. Muna ako nga sa entrance kayo. Gamay nagtao. Ito lang ako. Fried chicken. So, lamig dito tayo maghalo-halo ba? Problema kay wala tayong budget sa money. <laughs> So, lami man kayo lang fried chicken dire. The best man, kanang crispy ba, crispy. Bagong luto. Ay, sa mga wala pa naniudto dira ha. Sa paniudto no para iwas mo. So grabe kay init kasi. So dapat ani kung maglaglag man galing mo GenSan ani o sa city dapat magdala mo tubig. Kaya grabe jud sa init, sakit kayo sa init. Sakit kayo sa ano ba, sa panit.
So, na-short man ta sa kanon, ari oh. Nako dala, pakita ko niyo. Magdala ko kanang ano kaldero, wala na kay bugat kayo. Balon na lang akong gidala. <laughs> Ano yung teknik ana? <laughs> Ano yung teknik ana? Balon ba balon?
Ay, tama no.
Ano ba? So tipid sa ano? Tipid sa rice. Grabe. Tingnan kayo? Iyang. Alright mga kamix, so kita mi ni Sarangani Viners. Basta naman imong ano? Imong page mo?
Wala na.
Ano naman?
Undang ako kapoy.
Ano undang na ka? Ah, so niundang daw si Sarangani Viners mga kamix eh. Kapoy daw siya. So, alright, nakita kita kita dre oh. Oh, kita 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 Sarangani Viners.
Hey, shout out sa inyong lahat dyan.
<laughs> Sayang ko eh.
Ako karon.
<laughs> Ah, sang ipita. So wala na kay upload.
Wala na.
Ah, focus na kasi mong work.
Trabaho lang lang eh. Trabaho lang trabaho. Sayang ba? Wala lang.
Guys, sige mga tano ang.
Kuya Ver TV guys, pakipollow naman and share sa kanyang mga vlog.
Si Dongkoy ng ano?
Guys.
Dongkoy ng Sarangani Viner. So, mana yung partner? Hi, Dams.
Madam.
Hello, Dams. Nakita yung ka Dams. Nakita siya.
Luya na jud kayo ko sa vlog-vlog ko yan.
<laughs> Aya, apa ya? Tengok dong kaya. Alright. Yeah, so mungkin na ginaingon niya pag undang ka, pildi juga. So, pero nalin na mga kamix ay sa inita. Gol! Basta! Ay, kita niya mo na. Diyan ko sa mga area, sa mga area ba? Wala ka dito. Ipalit na ko inani ba? Kung may adlaw. So balik na mo dito inig ko na. Magaon ba ka? Magaon? Ah, kaya sudan. So, ayan lang, nakita gyapon eh. <laughs> Alright, so mga kamix, sa inita. Ay, grabe ka init yun. So, shout out tayo kay ano ah, kay Dungkoy ng Sarangani Viners. So, nadre mismo sa ano sa Angie's La Paz Batchoy and ano Chicken House. Alright, let's go.
Alright, I'm here. Magandang magandang tanghali po sa ating lahat. Kagaling ko lang, galing Alabel Poblacion. Bumili po ako ng vitamins ni ano, anak ng pinsan ko. So puntahan natin yung uncle ko dito sa ilalim ng niyugan kasi nagtanim daw yun ng ano, yung puno daw. Perfume daw yun. Guys, comment guys. So perfume daw to guys, oh. Yan, perfume daw yung puno na yan. Oh, sa nakakilala niyan, comment guys yung anong pangalan dito. Basta kay perfume daw to, sabi ng may-ari ng lupa guys, pinapatanim dito.
Perfume daw.
Perfume daw to. So paano naging perfume to? Nakahoy man to.
Ay, tama no.
Yun oh, perfume daw yan. Pinapatanim niya dito. Dito daw niya pinapalagay. Tapos, ang halaga ng isang puno guys, 1,000 daw.
Saan?
Grabe. Comment guys ha, sa mga nakakilala ng punong kahoy na to. Kasi nga perfume na to.
Kilala kayo.
So comment, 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 comment down below. Don't forget comment guys ha, para malaman din namin. Kasi mismo yung nagtanim, hindi alam ang pangalan.